Siguro naiisip mo na mangingisda ka? Hmm. Kakatapos mo lang magpasok ng isang binata. Mayaman, bata, at talentado pa.
Ipakita mo ako dito. Para sabihin lang ang mga ganitong bagay?
Hindi ganoon kasimple. Gusto kong iwanan mo si Huang Min dahil wala kang mapapala. Sobra pa rito, kailangan mong dagdagan ang pagdurusa. Wala naman talagang nag-aalala sa'yo dito, lalo na ang pamilya ni Huang Min. Hindi ka nila matatanggap. Iyan ay aking problema.
Kaya ko na ang sarili ko. Hindi mo kailangang alagaan ako. <laughs>
Iniisip ko bakit ayaw mo umatras? Ang kapal mo talaga. Alam mo ba, sa tingin mo ba ay mapoprotektahan ka ni Huang Min? Nagkakamali ka, si Huang Min ay isa ring lalaki lang at lahat ng lalaki ay mahilig sa bago. Pagkatapos ng ilang panahon, babalik din yan sa pamilya niya.
Palagay mo ba madalas siyang iniisip niya? Kaya pala, hindi ka niya kayang mahalin?
Eh ano ba ang alam mo tungkol kay Min para magsalita ng ganyan? Huwag mong kalimutan na si Huang Min at ako ay nagtagal ng matagal na panahon na magkasama. Huwag kang mangarap na paghiwalayin kami.
Kung mahal ninyo ang isa't isa, sa tingin mo ba ay maaari akong makialam? Mas lalo mong pinipilit? Mas lalo kang masasaktan?
Mga larawan, tama na ma'am. Huwag mo nang subukang magpanggap na mabait sa akin. Kilala kita. Pumunta ka kay Huang Min dahil lang sa pera niya. Tama ba? Gusto mo ba ng pera? Bibigyan kita ng pera. Sobrang laki na. Kahit sa panaginip, hindi mo matatamo. Pero may kondisyon. Kailangan mong iwanan si Min.
Ang swerte ko. Buong araw, nakakatanggap ako ng mga kapanapanabik na alok. Toylin, napakaalaga mo naman.
So ibig mong sabihin, hindi mo tinatanggap? Naiintindihan ko. Mas grabe ka pa pala sa inaakala ko. Hindi mo kailangan ng pera ngayon. Gusto mo lang ikulong si Min habang buhay. 'Di ba? Hinakaw mo si Min mula sa akin. Sinabi mo sa akin ang mga bagay na iyon. Hindi kita mapapalampas na mabuhay.
Hindi ka naman nahimik! Mamatay ka na! Mamatay ka na.
Kita-kits sa susunod na mga video, mga kaibigan.
May nangyari ba sa iyo?
Ha? Kuya Min?
Tinanong kita kung ayos ka lang.
Wala naman akong ginawa. Bakit?
Bakit ka pumunta rito para uminom?
Magkita kayo ni Utmay sa kape para mag-usap.
Ano ang gagawin mo, Usok?
Nakalimutan ni Utmay ang cellphone niya. Gusto ko lang ibalik sa kanya. Bakit ka nagagalit?
Talaga ba?
Nagawa mo siya ng ganyang paraan? Pati ako tinatanong mo kung ano ang ginagawa ko sa kanya? Sobra ka na talaga?
Paano mo nalaman na nagkita sina Envy at Tuilin? Sinabi ba niya sa'yo?
Hindi. Dumaan ako sa bahay pero wala ka doon. Tinanong ko si Uncle Nam. Sabi ni Uncle Nam, umalis kang kasama ang kaibigan mo para magkape. Alam mo naman ang ugali ni Tuilin, siguradong gusto kanyang makausap. May sinabi ba siya na ikinasama ng loob mo?
Saan mo dinala yon? Walang ginawa si Tuilin sa'yo. Sa katunayan, naiintindihan ko siya. Siya ay nag-aksaya ng masyadong maraming oras para sa'yo. Hindi ko alam kung kaya pa niyang tiisin.
Huwag kang mag-alala. Napakatatag ni Tuilin, walang makakapagpabagsak sa kanya. Nag-aalala lang ako para sa'yo.
Bakit ka nag-aalala para sa akin?
Natatakot ako na maimpluwensyahan ka ng tatay ko at ni Tuilin.
Meron din, pero konti lang. Pero huwag mong hayaang ma-stress ang mga magulang mo dahil sa akin. Bagong simula pa lang tayo. Maghihintay ako hanggang matanggap ako ng mga magulang mo. Ayokong ilagay ka sa sitwasyon na kailangan kalabanin ang mga magulang mo dahil sa ating relasyon. At saka, sa totoo lang, maswerte ka pa rin kasi may tatay ka pang nagmamalasakit sa'yo. Sapat na akong malakas na para lampasan ang maraming bagay. Maliit lang ito para sa akin, hindi ito malaking bagay.